Aries. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, maaaring magkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Iwasan muna ang mga usapang may kinalaman sa pera. Ang color gray at color black ay babala sa pagod o sa mga planong mahirap. Ang number 2, number 11, at number 26 ay senyales ng kasiyahan sa mga dapat na ituloy na gagawin. Taurus. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Leo, mas mabuting ipagpaliban mo muna. Maaaring hindi magtugma ang ideya ninyo sa ngayon. Ang color brown at color silver ay pahiwatig ng pagdadalawang isip sa mga gagawin na plano ngayon. Ang number 8, number 14, at number 30 ay hindi magandang gamitin sa desisyon. Mas mainam na gamitin mo sa pagbibiyahe. Gemini. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Virgo, iwasan ang sobrang pagtitiwala. May posibilidad na maantala ang iyong mga plano. Ang color blue at color black ay magpapaalala na magiging mahinahon ka. Ang number 6, number 20, at number 27 ay senyales ng pagkaantala sa mga bawat hakbang ngayong araw. Cancer. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Pisces, huwag munang magmadali. Maaaring may detalye kang hindi pa malinaw. Ang color white at color gray ay magpapakita ng pangangailangan ng pahinga. Ang number 4, number 15, at number 21 ay senyales ng pag-aalangan sa pakikipag-usap, mas mainam na ipagpaliban. Leo. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Aries, mag-ingat sa pagbibigay ng opinyon. Maaaring hindi ito magustuhan ng ibang tao. Ang color yellow at color black ay paalala na umiwas sa tensyon pero masaya isipan pag makakasama ang mahal. Ang number 9, number 12, at number 25 ay pahiwatig ng pagbagal ng proyekto. Virgo. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Gemini, maging maingat sa mga detalye. Posibleng may bagay na hindi mo napapansin. Ang color green at color gray ay nagpapahiwatig ng pagod sa trabaho, mas mainam na dahan-dahan ka muna. Ang number 3, number 18, at number 28 ay senyales ng pagkaantala sa resulta.
Libra. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, umiwas muna sa pakikialam sa desisyon ng iba. Maaaring may hindi pagkakaunawaan. Ang color blue at color brown ay senyales ng pag-iingat. Ang number 7, number 19, at number 23 ay pahiwatig ng mabigat na gawain. Scorpio. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Sagittarius, huwag agad magtiwala sa naririnig. Maaaring may kailangang ulit-ulitin para malinawan. Ang color red at color black ay pahiwatig ng emosyon na dapat kontrolin. Ang number 10, number 22, at number 31 ay senyales ng pagkalito. Sagittarius. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Aries, huwag magpasya agad. Baka may mas magandang pagkakataon sa ibang araw. Ang color orange at color gray ay paalala ng pag-iingat. Ang number 10, number 13, at number 29 ay senyales ng pansamantalang hadlang. Capricorn. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Taurus, mas mabuting obserbahan muna ang sitwasyon. Maaaring may pagkukulang sa impormasyon. Ang color brown at color blue ay nagpapahiwatig ng pag-aalala. Ang number 5, number 16, at number 24 ay senyales ng aberya. Aquarius. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Cancer, umiwas sa mga usapang emosyonal. Baka magdulot ito ng hindi pagkakasundo. Ang color violet at color black ay paalala ng kontrol sa sarili. Ang number 9, number 20, at number 27 ay pahiwatig ng pagkaantala. Pisces. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Scorpio, huwag munang maglabas ng saloobin. Mas mabuting pag-isipan ang hakbang bago magsalita. Ang color green at color white ay pahiwatig ng pag-iingat. Ang number 8, number 12, at number 30 ay senyales ng pagkalito.